Ito po ang Balitang Ilocos Online.
Mula sa Barangay Nagbakalan, Paoay, Ilocos Norte, ating uh, makapanayam si uh, Engineer uh, Joel Cachero, yung viral ngayon sa social media matapos i-upload ng kanyang video na aabot ng three point three million views uh, dahil sa nakaantig puso ang kanyang tagpo ng kanyang father sa pagsalubong galing sa biyahe. Uh, Joe, Engineer Joel, uh, anong feeling natin kasi marami ano, naantig ng puso sa pinost mo sa social media?
Sobrang sobrang napakasaya po na sa feeling. Dahil siyempre po nakapasa, tapos yung pamilya ko po sobrang saya din po kasi nakapasa din po ako. Ah, parang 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 nakaka-overwhelm yung mga comments sa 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 social media kasi <laughs> kasi di ko naman po akalain talaga na magba-viral po yung yung post. Parang ginawa ko lang po yun para i-express yung pagmamahal ko sa mga magulang ko. And then it turned out na parang ang daming nag-comment na nakakaantig daw, ang sarap pala sa feeling. Kailan kailan din ko kaya mararanasan yung ganyan, ganun, mga ganong comment po, sir.
Talagang inabangan mo si tatay mo noon?
Opo, inabangan ko po. Inabangan ko po talaga kasi um, gustong-gusto po kasi ni Papa na magkaanak ng isang engineer. Kaya kaya parang nung nung lumabas po yung results, ah, sobrang iyak ko po kasi nasa biyahe po siya, nasa Manila po. And then kinaumagahan lang po kami nagkita ng personal po kasi doon po lang po siya uuwi.
Pag-apak niya sa kalsada noon, dumating na siya, anong, anong nararamdaman mo noon?
Oh, maiiyak na po ako noon kaso parang pinipigilan ko, siyempre mga lalaki po tayo, parang ano lang po. Tapos nung parang palapit na po siya yun, inakap ko na po siya kasi parang nagte-thank you ako doon na engineer na ako pa. Salamat sa mga ano, salamat sa mga sakripisyo kahit sobrang hirap ng buhay na naitawid at ngayon isa na akong engineer, parang ganun po.
So ibig sabihin, nung nasa lumabas yung result, nasa biyahe si tatay?
Opo, opo. Nung nung palabas po yung resort re- result mga ninety-nine point nine eight po ata nun, nasa bahay pa po siya nun, sir. And then nag nag-aalangan ako na sabihin sa kanya na parang sasabihin ko ba sa kanya na lalabas na yung result o sasabihin ko na lang sa kanya pag lumabas na yung result. Kasi baka ang iniisip ko po, baka yun po yung isipin niya habang nagda-drive po, kaya di ko na po sinabi. And then, nung, po, nung nagbiyahe na po siya, inabangan ko na po hanggang umaga yung result. Mag-isa po ako dito sa bahay, sir.
Nung binitbit ka, anong pakiramdam?
Parang baby po. <laughs> Kahit engineer na po, baby pa din po. Ang saya sa pakiramdam na proud yung mga magulang ko po sa akin. Pati yung mga kapatid ko, lahat-lahat po sila. Ang yung feeling na madaming nagkakamay sa'yo kasi pumasa ka, ganun po, sir. Sobrang, sobrang saya, sa, saya po sa pakiramdam.
So sa ngayon, hindi pa nag-sink in, ano yung pakiramdam natin? <laughs>
<laughs> Mga parang nag ano, parang nag-overhang pa lang po yung ang over pa lang po yung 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 saya ng ano, yung feeling na pasado, parang ganun, sir. Parang kung iisipin, Ah, ang ang hirap pero kinaya, gano'n po, sir.
Nung lumabas yung result, wala kang kasama sa bahay?
Wala po, sir. Mag-isa lang po ako dito sa bahay, sir.
Yung nanay mo, wala siya?
Nasa nasa ano po, nasa Ilocos Sur po yung nanay ko.
Oo.
Tapos si papa po nasa biyahe po.
Yung kapatid mo?
Yung kapatid ko, yung kuya ko po nandun po sa bahay nila dun sa dun sa Suba po.
Nung ma-confirm mo na pumasa ka, anong ginagawa mo noon?
Wala, umiyak po ako <laughs> tapos nagsigaw-sigaw po ako dito sa bahay mag-isa po. Kasi wala po akong pag-expressan ng ano, and then tumawag ako kay mama.
Oo.
Tinawagan ko siya nung nakita ko na na may may pangalan ako.
Mm.
Ah, tinawagan ko siya sa video call and then parang parang kinakabahan din po si mama nung tumawag ako kasi sabi ko, "Ma," tatlong beses ko siyang, "Ma, ma." Tapos sabi niya sa akin, "Bakit na naman anak, ano na naman ang problema?"
Oo.
Tapos yun, sinabi ko po na parang, "Engineer na po ako." Tapos yun, naghugulgol na din po siya umiyak dun sa ano, sabi habang nagvi-video call po kami.
Kumusta naman yung ano, yung pag-aaral kasi naabutan ka ng pandemya tapos yung tatay mo noon na walang trabaho kasi walang wala, walang trabaho noon.
Hmm, um, sobrang hirap po lalo po nung pandemic. Dumating din po sa point na parang sinabi ko na parang gusto parang kasi nakikita ko po na nahihirapan na po sila na magpaaral sa akin kasi nasa ano po, nasa nagti-tuition po ako.
Mm.
Ah, eh, nung pandemic, di di makapagbiyahe si papa, walang trabaho si mama, lahat po kami dito sa bahay parang nakulong kami.
Mm.
Eh, naggagastos pa din po ako kasi nag-aaral po ako nun. Eh, sinabi ko na parang gusto ko, parang, "Ma, kung pwede kahit itigil ko na lang muna, ite itutuloy ko na lang 'pag medyo nakaluwag-luwag na."
Oo.
Pero sabi naman po nila na, "Anak, kahit gaano kahirap ang buhay, gagawin namin ang lahat makapagtapos ka lang." Kaya yun po, naging motivation ko na din po para ipag-pursue yung yung gusto kong career po.
Sabi mo kanina, yun talagang dream ng tatay mo na magkaroon ng engineer. Yun din po yung ano, yung dream mo, maging engineer.
Opo. Bata pa lang po talaga ako, gusto ko na din po maging engineer.
Oo.
Eh, yun din po yung gusto ni papa. Kaya parang parang ano lang, ang sa ang saya lang kasi yung gusto ko, gusto din ng papa ko. Kaya matutupad ko yung pangarap ko, matutupad ko din yung pangarap ng papa ko, yun po.
Mm. So anong balak natin ngayon matapos ano yung oath-taking po natin?
Um, yun po, mag ah, maghahanap na po ng trabaho, tapos baka dito pa lang po <laughs> kukuha po ng experience, sir.
Sa abroad?
And then yun, 'pag uh, kahit basta ang ang gusto ko lang po ma makatulong sa pamilya po muna ngayon. Lalo na po nag-aaral yung kapatid ko pa, yung Yung pinakabata sa amin, tutulong ako dun sa pag-aaral niya kasi mag after two years magka-college na din po yun.
Wala, wala pang, wala ka pang natanggap na offer matapos ang result?
Wala pa po. Wala pa po, sir.
So anong advice po natin sa mga nag-a-aspire na maging engineer?
<laughs> Um, ang uh, advice ko lang po is basta basta mag-focus lang po sa mag-focus lang po dun sa goal mo o um, palaging humingi ng tulong sa Diyos, palaging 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 magdasal na sana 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 bigyan ka ng peace of mind, bigyan ka ng ng madaming strength para tapusin yung gusto mong gusto mong gusto mong tapusin, gusto ah parang um, sa sobrang hirap po kasi ng review, da- dadating at dadating sa punto na parang mape-pressure ka, ang dami-daming ang dami-daming factors na pwedeng pwedeng maano sa isip mo na parang kaya ko ba, gano'n. Basta magtiwala lang po sa sarili, tapos yun, kakay, kung ka, kung kaya ko, kaya nyo din. Ka, ka, kung kaya nila, kaya ko din. Ganun po yung mindset ko. Kaya sa awa ng Diyos, nakapasa po.
Ano yung mensahe natin kay tatay, kay, kay nanay?
Um, ma, pa, para sa inyo lahat to. Um, mahal na mahal ko kayo. Tsaka, tsaka ano po, um, tutulong ako sa inyo kahit anong mangyari. Basta nandito lang ako sa likod nyo. Mahal na mahal ko sila.
Okay. Yan po si Engineer uh, Joel Cachero, yung viral ngayon sa social media. Uh, matapos i-upload ang tagpo ng kanyang tatay na galing sa trabaho. Pag uwi niya ay talagang niyakap at saka binitbit naman ng tatay dahil sa ano, uh, very proud kasi ang dream ng kanilang pamilya, magkaroon sila ng isang engineer sa kanilang pamilya. Mula sa bayan ng Paoay sa Ilocos Norte, para sa Ilocos News Online, Dennis Gabriel Alipio.